Hello guys, mga ka-idol, magandang hapon po sa ating lahat. So, narito naman po tayo para magbigay ng mga paalala o reminder sa mga kapwa followers natin o kapwa content creator. So, pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa restriction o hindi tayo makapag-post o bakit hindi po tayo makapag-post sa Facebook post o makapag-iwan ng comment sa Facebook post natin sa comment section. So, yun guys, na-restrict po ata yung account nyo po. O I don't know kung ilang oras o ano ang iyong nalabag sa community standard o policy rules ni Facebook o ni Meta sa madaling salita. So, yun guys, to avoid po ng ganito, ito, kapag ito po yung lumabas sa inyong notification o kapag kayo ay nagsisend ng mga comment, kapag ito yung lumabas, yung arrow na yan na nasa itaas o yung ganito, tulad kay Idol Randy Fernandez Ricanya na hindi po siya makapag-send ng comment, yun po. So, yun. Kapag yan po yung nakita natin, so ibig sabihin po yan, restricted po yung account ninyo. So, hindi lang po natin kung ano yung naging sanhi kung bakit na-restrict yung account ninyo. So, pwede ring gumamit tayo ng mga language na hindi kaaya-aya ni Meta o sa madaling salita, mga any terms na labag po sa community standards. So, at saka, may nag-report sa inyo. Hindi lang po natin matukoy kung sinong tao yung nag-report. So, matik po ito yung lalabas sa inyong Facebook o sa note ninyo sa comment section. Kapag ito yung lumabas, ang sabi dito ay "You can comment right now." So to prevent any misuse, we've temporarily restricted your ability to use this feature on Facebook. So you can try again later. So ito yan guys yung pag-usapan natin na hindi ka makapag-comment sa Facebook post. Kasi yun na nga ang nangyari. Restricted po yung account mo. Hindi lang natin alam kung ilang minuto, oras, o araw, o buwan, taon pa man dyan.